Kala nyo, kayo lang marunong mag-video habang naliligo, ha? Ha? Dahil sa mainit na panahon, yan, dito na tayo naligo guys sa labas. Ang init sa loob ng C R, kaya dito tayo sa labas ligo. Yeah. Mm. Ang init ng tubig. Sa init ng panahon sa labas. Ayan. So tayo magbabad muna sa ano, sa tubig. Maglagay tayo ng mga ano tubig sa balde para ano, para malamig. Ang init kasi guys sa ano, sa linya ng gripo. Yan. Pag doon man makakaano, makaka kalbo, mainit sa ulo. Yan. Kaya mas maganda na yung mag-ipon ng tubig dito sa labas ng C R. Yan. Para hindi mainit. Malamig siya. Ah, sarap. Ang sarap. Maligo. Tapos na, tapos na. Diba? Mas masarap dito sa labas maligo kaysa dun sa loob. Kulob. Diba? Para lang tayo nasa resort.